Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang latest update sa lagay ng panahon ngayong huling araw ng January. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang updates tungkol sa lagay ng panahon. Asahan pa rin ang medyo malakas na northeast monsoon or hanging amihan, lalo na sa northern at central Luzon. Ito ang nagdadala ng minsang malalakas na pag-ulan, particular sa mga eastern areas. Samantala, umiiral pa rin ang easterlies o ang hangin mula sa silangan sa southern Luzon, Visayas at Mindanao na patuloy na lumalakas. Ibig sabihin, magiging mainit at maalinsangan ang panahon sa malaking bahagi ng bansa ngayong weekend. Ayon sa PAGASA, walang namamataan na bagyo o low pressure area, L P A, at wala pang inaasahang weather disturbance sa unang mga araw ng February. Ano ang aasahang panahon ngayon? Sa Northern at Central Luzon, asahan pa rin ang mga pag-ulan dahil sa amihan. Minsang malalakas na ulan ang mararanasan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon. Posibleng umabot sa one hundred millimeters ang dami ng ulan sa Eastern Cagayan, Eastern Isabela at hilagang bahagi ng Aurora. Mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Ilocos Region, Central Luzon, Metro Manila at Rizal. May epekto rin ang Northeast Monsoon, kaya asahan ang minsanang mahihinang pag-ulan, lalo na sa Metro Manila, Rizal, Bulacan at Nueva Ecija, Calabarzon, Bicol Region at Mimaropa. May posibilidad pa rin ng mga pag-ulan, bagamat hindi ito kasing lakas o kasing tuloy-tuloy kumpara sa nakaraang tatlong araw. Dahil sa easterlies, medyo mainit at maaraw na ang panahon, ngunit may posibilidad ng mga isolated rain showers o thunderstorms. Metro Manila, bahagyang malamig pa rin, na may temperatura mula twenty-three hanggang thirty degrees Celsius. Cordillera Region at Baguio City, mas malamig pa rin, na may temperatura mula fifteen hanggang twenty-three degrees Celsius. Palawan, asahan ang pag-ulan sa central at southern portions dahil sa epekto ng easterlies. Visayas, magkakaroon ng fair weather conditions o maaliwalas na panahon, lalo na sa umaga hanggang tanghali sa western at central Visayas. Sa eastern Visayas, mababawasan ang mga pag-ulan dahil sa paghina ng shear line at dominasyon ng easterlies. Posible pa rin ang pulo-pulong pag-ulan o thunderstorms. Sa Metro Cebu, temperatura mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius.
Mindanao, magpapatuloy ang fair weather conditions na may maalinsangan na panahon mula umaga hanggang tanghali. Sa hapon at gabi, may posibilidad ng pag-ulan na maaaring tumagal ng isa hanggang dalawang oras dahil sa thunderstorms, lalo na sa Cagayan de Oro at Davao Region. Zamboanga City, pinakamainit pa rin na may temperatura hanggang thirty-three degrees Celsius. General Santos, Cotabato City, Butuan, hanggang thirty-three degrees Celsius. Davao City, hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa lagay ng ating karagatan? Dahil sa medyo malakas pa rin ang northeast monsoon, may gale warning pa rin sa silangang baybayin ng Luzon, kung saan maaaring umabot sa four point five meters ang taas ng alon. Kabilang dito ang northwestern Ilocos Norte. Mainland Cagayan pababa sa Isabela, Aurora, Northern at Southern Quezon, kasama ang Polillo Islands. Northern portion ng Occidental at Oriental Mindoro, Southern Batangas, Camarines Norte, Northern Camarines Sur, Northern at Eastern Catanduanes, Eastern Albay, Eastern Sorsogon, at Northern Samar. Pinapayuhan ang mga maliliit na sasakyang pandagat, lalo na ang ating mga mangingisda, na iwasan muna ang paglalayag. Posibleng humina ang amihan ngayong weekend at mawala ang gale warning pagsapit bukas ng umaga. At sa ating four-day weather forecast, sa unang dalawang araw ng February, iiral ang mainit na easterlies sa malaking bahagi ng bansa. May posibilidad pa rin ng pag-ulan sa Davao Region, Soccsksargen, Bangsamoro Region, at ilang bahagi ng Central at Eastern Mindanao. Magdala ng payong at mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa nalalabing bahagi ng bansa, unti-unting i-improve ang lagay ng panahon, particular sa Eastern Luzon na naapektuhan ng amihan at shear line. Magiging mainit at minsang maulap na kalangitan ang mararanasan sa Luzon at Visayas. Pagsapit ng February three, muling lalakas ang northeast monsoon, kaya posibleng maranasan muli ang malamig na panahon sa kalagitnaan ng susunod na linggo. Minsan ay magiging malakas ang bugso ng amihan, kaya asahan ang bahagyang pagbaba ng temperatura. Patuloy ding mararanasan ang mga pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Region at Aurora dahil sa amihan, habang ang natitirang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao ay makakaranas ng partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng saglitang pag-ulan o thunderstorms. At iyan ang ating latest weather update. Para sa mas marami pang impormasyon, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating weather updates. Ingat po tayong lahat at manatiling handa sa anumang lagay ng panahon.